Matindi ang depresyon noon ni Acel, vocalist ng sikat na OPM band ang Moonstar 88. Hindi biro ang dinaanan niyang hirap bago maging abot kamay ang tagumpay sa pagkanta. At ngayong nasa ganoon siyang estado, nais namang wasakin ng kanyang nobyo ang lahat. Lumaki si Acel na mababa ang pagtitiwala sa sarili. Hindi palakibo, payat ang pangangatawan, at maputla. Sa high school ay napag-alamang meron siyang scoliosis kung kaya't kinailangan siyang magsuot ng brace sa katawan.
Hindi mo masuot yung ibang damit na gusto mo suotin. Kailangan medyo maluwag. Kasi talaga palagi ako nakamalaking t-shirt, parang hip-hop, gano'n. <laughs> Or malaking polo, para hindi masyado makita yung braces sa loob.
Dito lalong bumaba ang pagtingin sa sarili. Tumanggap siya ng pagkutya sa mga kaklase.
Pag nahawakan nila, ano to, may hanger ka sa loob ng <laughs> damit mo. Or bionic woman, ganyan. Pero sa loob, di ba, na ano ko, sasaktan.
Lalo pang naawa sa sarili sa tuwing makikita ang mga kaklase na may mga aali-aligid na tagahanga. Gayong sa kanya ay wala man lang pumansin. Naibsan ang kanyang pagdalamhati nang matuklasan niyang may angkin siyang talino sa pagkanta. Nadiskubre niya yon nang kumanta siya sa pagdiriwang ng kanyang 18 taong kaarawan. Doon nabuo ang bandang Orphan Lily. 1994 noon at naging bokalista si Acel. Mabilis na tinanggap ng publiko ang kanilang musika, kaya nagtamo ito ng mga parangal. Dito naramdaman niya ang pagtanggap at respeto na matagal na niyang hinahanap.
Pwede pala akong kumanta. Doon ko nilabas. Because of my insecurity, I want to feel, di ba, accepted and loved pa rin through my audience. So, sobra akong bothered pag hindi sila nagre-respond. Like if they don't clap. So, sobra ako palaging nagsistrive. And it's really exhausting. So, gusto kong galingan para ma-feel ako. So, it's a selfish kind of, <laughs> performing.
Pagkatapos sa kolehiyo ay inoperahan sa buto si Acel at tinanggal na rin ang brace sa katawan.
I feel na, oh wow, sa wakas, I'm free. Kapag suot na ako nung gusto ko ng damit, ganyan. Tapos, kapag sayaw ako, ganyan. And, hindi na ako natatakot masyadong makipaghalubilo sa ibang tao na hindi ko kaibigan.
At nawala na nga ang pagkamahiyain ni Acel at dito nagsimulang may pumansin na sa kanya.
Yung insecurity ko hindi na-cure. So, yun lang, anong nangyari? Pag may nanligaw sa akin, Oo lang ako ng oo. So, feeling ko kasi pag hindi ko sinagot tong lalaking to, baka wala nang manligaw pa sa akin iba.
Hindi nagtagal, nagkawatak-watak ang kanyang bandang Orphan Lily. Ngunit naging daan naman yon upang mabuo ang bandang Moonstar 88. Kasabay ng unti-unting pananagumpay ng Moonstar 88 ay ang pagseseryoso niya sa isang nobyo.
Pinaglaban ko siya talaga. In a way na kahit ayaw ng parents ko, nakikipagkita ako sa kanya. Hindi ko nakita yung mga negative sides niya, kahit sobrang obvious. Like, he drinks a lot. Yung mga barkada niya, and they use drugs. Kasi nagbabanda-banda na ako nun. Pero sinasabi niya, hindi naman daw siya gumagamit. Hindi ko maintindihan kung anong kulang, pero hindi pa rin ako talaga masaya.
Nang lumaon ay napag-alaman ni Acel na may ibang babae ang nobyo at nabuntisan niya ito.
Parang yung mundong binild mo, nabasag, yun yung pakiramdam. So parang, akala ko parang the end. There was this time na, alam mo yung umiiyak ka na nanginginig? Parang mamatay ka na. Ako lang naramdaman yun. Tawag doon, wailing. Parang tulala na ako. Parang hindi ko na alam gagawin ko. Kasi nga yun yung doon lahat yung kaplano mo, doon palagi siyang kasama, or ito yung gagawin mo sa araw-araw. So biglang, paano na?
Ipinasya ni Acel na wakasan ang relasyon sa nobyo, subalit hindi yon natanggap ng nobyo.
Ang ginawa niya, tinithreaten niya ako, tsaka yung family ko, na pag hindi ako nakipagkita sa kanya, ito gagawin niya sa daddy at mommy ko, ganyan. Dinaan niya ako sa takot. Tapos sisirain daw niya ako sa lahat ng kakilala niya.
Gulong-gulo ang isip, hindi malaman kung saan tutungo, hanggang sa matagpuan ang sariling nagmamaneho at nakarinig ng tinig na nag-uudyok na ibangga ang sasakyan.
It's either you will listen to it or hindi. Parang yun lang, ibang gawang ganyan. Pero nag-slow down ako. Kasi natakot ako eh. Bakit ko naisip yun? Kasi sobrang nakatulong na may takot ako sa Diyos. Hindi ko kayang gawin yun. So yun yung nagpigil sa akin.
Dito niya naalalang lumapit sa Diyos.
Nagpe-pray ako, umiiyak ako, tapos sabi niya, fall on me. So yun yung, kaya isa sa kanta ko dun sa first album, yung Fall on Me, kasi yun yung sinabi niya. I'm tired, free me. Pick me up from this mess I made. Hear me, reach me by your hand. And Is me. Oh, there's no other answer. I'll catch you, just fall on me.
Sa kanyang muling paghahanap ng sarili, sumama siya sa kaibigan sa simbahan.
Basta naramdaman ko yung presence ni God and parang sinasabi niya na mahal niya ako. Yun, hindi ko kailangan na magpakitang kilas. <laughs> Yun. Na, yun, I'm accepted and I'm loved. Yun yung kailangan ko.
Nang tumawag muli ang dating nobyo, lakas loob na niyang tinapos ang relasyon.
2001, when I completely surrendered. Sobra akong kompleto with God. Nagbago from inside out. Talagang yung pananaw ko, yung pag-iisip ko, binabago ni God through His Word. As I read the Bible, as I have fellowship with fellow believers, na nakikita ko na how God works.
Simula nang siya'y tumanggap sa Panginoon, ay namayagpag sa kasikatan ng Moonstar 88. Siya na rin ang tumalikod sa tinamong tagumpay nang makilala ang lalaking pinakasalan.
Hindi ko nasabi yung vows ko nung maayos kasi iyak ako ng iyak.
Before God Almighty and before all these people to become your wife and helpmate, I commit to love you and submit to you as my spiritual covering.
Sobrang saya na parang, grabe Lord, you will even give the best for me. Kahit akala ko messed up na ako before. Pero you have restored me. So, sobra siya talagang restorer, redeemer.
Sa ngayon, kanilang ipinagmamalaki ni Danny ang napakalusog at masayahing si Baby Nikolai Tashi na isinilang noong July 2008. Dahil nananalaytay pa rin kay Acel ang pagmamahal sa musika, patuloy pa rin siyang umaawit na hatid ay inspirasyon sa mga tagapakinig.
I am not insecure anymore. I feel really secure who I am and what God wants me to be. And I just have to take one day at a time and enjoy every season of my life. And I'm living with a purpose. Iba na now when I write songs, when I sing, and when I perform, it's serving the people. So I serve them, but I please one audience, si God lang.